Mabuhay! Tuwing unang linggo ng Setyembre, ating ipinagdiriwang ang National Crime Prevention Week. Ito ay naitatag upang palakasin ang interes at pakikilahok ng publiko at itaas ang kamalayan ng komunidad sa kahalagahan ng pag-iwas sa krimen. Ngayong taon, ang selebrasyon ay may temang Addressing Crime and Advancing Crime Prevention at the Local, National and Global Level. Hinihikayat ang lahat ng mga organisasyon ng pamahalaan na bumuo at magpatupad ng mga inisyatibo at proyekto upang labanan ang mga krimen. Tandaan, ang pag-iwas sa krimen ay hindi lamang tungkulin ng mga ahensya na nagpapatupad ng batas, kundi pati na rin ang bawat mamamayan. Tayong lahat ay may katungkulan upang mapanatili ang kaligtasan ng ating sarili, ng ating mga pamilya at ng ating kababayan. Hindi lamang ito tungkol sa pagtugon sa krimen. Ito rin ay tungkol sa pagiging mulat sa mga panganib at paggawa ng hakbang upang mabawasan ang mga krimen. Kaya't maging mapagmasid at i-report ang mga kaduda-dudang aktibidad sa mga otoridad. Halina't makilahok at magtulungan upang makabuo ng isang lipunan na mas ligtas at mas maayos para sa lahat. Maraming salamat po.